Hello guys! Good morning! Welcome again sa aking channel, sa Leanlyn's Garden. Ako po si Lynn, ang inyong mama plantita, at ang inyong mama plantita ngayon ay may biglaang lakad. Kaya tara, samahan niyo ako at mamamasyal muna tayo ngayon. Iiwan muna natin itong ating garden at may asikasuhin lang sa DSW office. Ayan, tara na guys! At aalis na po ako. Ayan, bye-bye muna. See you again.
At ito na nga guys, nakalabas na tayo sa DSWD office. At ayan, napapansin yung mga plant talaga. Yan, naglalakad na tayo. Papunta ulit tayo sa New Market. Tapos na ang ating inasikaso. Saglit lang naman, may pinirmahan lang tayo at kunting interview. At hindi na ako doon nag-video kasi ay madaming tao. <laughs> Ayan. At ito na nga, naglalakad na tayo papunta sa New Market. At mahaba-habang lakarin ito mga ka-LG. At ayan, buti sasakayin tayo dito sa magandang kotse na to. Ayan, plant pa rin ang nakita ng inyong mama plantita. Halatang talagang plantita talaga. Dahil lahat ng madaan ng plant napapansin. At ayan, ang isa sa magandang simbahan dito sa amin. Ayan, mga simbahan dito sa bayan. Ayan, tuloy lang tayo sa paglalakad hanggang maabot natin ang pupuntahan natin. Pero habang naglalakad, nawiwiling mag-video-video tayo sa mga nakikita natin. Ayan, ang ating madaliang lakad ngayong araw. Ayan. Hindi na nag-video papunta dito kasi ay masyadong mabilis. Hindi ko mahawakan.
Ang laking truck. Dumaan sa gilid ko, grabe.
Ayan, at mga plant ulit ang napansin. Ang ganda ng bulaklak. Ayan, oh, mga plant pa rin. Sarap mamitas. Kaso baka tayo ay maano dito. Makita tayo na nangunguha ng plant. <laughs> Ayan. Lakad na lang tayo para makapunta na tayo sa ating pupuntahan at baka naghihintay na doon si Papa ko na sasakyan ko ulit pa uwi. Ayan, ayan na ang mga plant. Dito lang tayo sa gilid dumaan, baka mahagip tayo dyan sa ano.
Kaya dito gilid-gilid lang muna tayo. Yan talaga, video-video. Pinagtitinginan na tayo ng mga nakakakita. Kasi yung cellphone nasa harap. Hindi ako nakatingin yan sa camera. Nasa harap ko lang ang cellphone. Kunwari bit-bit ko lang. Sana maganda ang ating video. Yan.
Malapit-lapit na ako sa New Market.
Nagsasalita ng hindi nakatingin sa camera. Kaya pinagtitinginan. Kaya napapahinto tayo <laughs> pag may tumingin. Ang ganda ng panahon, ang init ng panahon ngayon. Pero di ko alam mamayang gabi kasi kahapon ay mainit pero umulan.
Ang laki na naman.
Ng truck. Plant na naman. Ayan, ang ganda. Ang ganda naman ng mga plant na ito. Sana maganda ang kuha ko.
Ang ganda.
Ayan, kulay dilaw. Mga dilaw na croutons. Ayan, iba-ibang kulay. Ayan, medyo malapit-lapit na tayo. At malapit na doon sa kanto. At liliko na tayo papunta sa New Market. Ayan. Ayan, dito na tayo sa kanto. Ayan, at malapit na lumiko. Hintayin na lang natin na pwede na tayong lumiko. Ang daming sasakyan pa. Ayan. Ayan na yung ating lilikuan. Ayan, nakatawid na nga tayo.
Pagod. Grabe. Natakot ako dun sa motor ah. Ang ganda nito. Bonsai. Meron ako ata nito sa bahay.
Si Mami. <laughs> Si Papa. Pilita na si Papa. Inghanap ka na, wag tupag.
Kilo?
Ha? Batag-batag.
50 kilo. So, din sir, ya? O sige. Kilo? Ha? 40.
Hin si Mama pa. Abay, nagsaglit gay kagto pa. Sino si Papa? Ah, nagpauli siguro ka to ah.
Pag nagdiretso ako, nakapakapot.
Dili og Ryan sa kabila, yang eh. Uuwi na kami. Uuwi na kami.
Ay, <laughs> sumangit. Anay pa. Ara di pang upload. Oops, oops. Yung pambuldosi talaga dili, oo. Abo, grabe. Ilang kayo ukot ah.
Salamat ko. Ano? Ay,
Ayan guys, nandito na ako. Eh, aw, abang putik. Yan. Guys, dandahan lang, maputik po. Yan, saglit, nagsinaglit lang ang ano, ang bayan. Yan, pauwi na ako. Dito na ako sa amin. Punta na ako sa aming bahay. Ang bilis magpatakbo ni Papa, kaya hindi ako nakatuloy-tuloy video. Para mabibitawan ko yung phone. Wala kasing ano, stand. Kaya yun. Ah, kakapagod. Lalo't madulas ang daan. Yan oh. Medyo dito, medyo tuyo kasi na ano ng kahoy. Ng mga puno. Pero dito, nako, ito, maputik na naman. Yan oh, may mga tubig pa. Oops, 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 oops. Naku, ang dulas-dulas, ang dulas. Ang hirap nitong biglang matutuyo tapos biglang uulan. Super dulas. Pag nabasa ng ulan, ang medyo natuyo na lupa. Yan. Kahapon kasi maganda ang ano, init. Tapos yung paggabi na, bigla namang umulan. Kaya ayan, madulas na naman ang daan namin. Pero ngayon medyo umiinit na naman din. Iwan lang na naman mamayang gabi. At uulan na naman siguro. Nako. Uf. Yan, malapit na ako sa amin. Ito na ang aming bahay. Yan ang bahay namin. Thank you guys sa pagsama sa akin sa mabilisang lakad. Ayan. At nakaraos din tayo. Napuntahan din natin yung ano. Hindi ko na na-video yung umakyat ako ng ano, doon sa pinuntahan ko. Nag-video na lang ako ng ano, pa naglalakad na pauwi.
Ay, aw, aw, muntik na yun ah. Muntik na madulas. Ito na guys, nandito na ako sa bahay. Thank you guys sa pagsama sa akin sa madalian kong lakad ngayong araw. Hanggang sa muli. Hanggang sa susunod ko ulit na video. Thank you sa lahat ng manunood at sa lahat ng subscriber. At sa mga hindi pa nakakasubscribe, subscribe na po. At pakihit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye everyone! God bless and see you again. See you next video. Beautiful! Ayan, full bloom na sila. Yan.